Ito ay bagong
Mukhang maganda pero gutom na ako. Anong gagawin? Ibabahagi ko sa'yo. Tingnan mo kung anong meron ako. Masarap na chips. Kumuha ka. Astig. Ano ang gagawin ko ngayon? Sa totoo lang, may chips din ako. Hoy, Ted! Kunin mo sa akin. Wow! Huwag! Kainin mo ang akin, hindi sa kanya. Hindi! Akin lang ito. Anong gagawin? Mga babae, tama na. Mag-aanunsyo ako ng hamon. Naiintindihan ninyo? Kaya magsimula na kayo. Ano itong meron tayo dito? Buksan natin ang sabay. Huray! Meron akong hababuba. At meron akong kakilakilabot na lollipop na may masamang insekto.
Nakaiinis ang kadiri.
Ayoko nitong kainin. Gusto ko itong bagay na hindi masarap.
Kailangan kong...
Oo, kailangan mong...
Sige, susubukan ko.
Sa totoo lang maganda ito.
Pasilip!
Oo, medyo maganda. Anong
Masarap na lollipop! Ang galing! Masaya akong maayos ka at nakakarating na ako sa aking goma. Tiyak na mayroon akong masarap na pagkaing pampatamis. Napakabughaw, napakatamis, sobrang sarap. Gustong gusto ko ang habababa. Ang pinaka-cool na flavor ay ang bughaw. Masarap!
Parang may mali!
Ang sarap at ganda ng gum at kasiyahan. Ngayon, panahon na para palubuhin ang bula. Nakakadiri! Oh, kawalan ng loob. Ano ang nangyayari sa'yo? May totoong Madagascar ipis.
Oh, anong gagawin?
Salamat.
Ay hindi! Mas malala pa ito!
Alam namin! Oo, pinatawa mo ako!
Ngayon, bubuksan na natin ito.
Meron akong masarap na papel at gel. Oh, meron din akong katulad na set sa'yo. Ayos. Oh, akin ay asul. Napakasarap nito. Gustong gusto ko ang asul na jelly. Oh, masarap ito. Ang sinusubukan ko rin sa akin. Napakatamis at kaakit-akit. Basta cool.
Sarap! Wow!
Oh, interesante yan. Hindi ko lang malaman kung ano ang gagawin dito. Sa tingin ko, magdodrawing ako ng cute na mukha sa akin. Magkakaroon ito ng mga mata, tainga, at isang ngiti. Parang ang tamis ng isang payaso ang lumabas. At ngayon, kakainin ko na ito. Pero una, ititiklop ko muna ito. Ang gandang pakiramdam nitong pag-crunch ng cotton candy na papel. At bagay na bagay ito sa asul na jelly. Ang sarap talaga.
Sa tingin mo ba sulit subukan? Mayroon akong ideya. Ipo-fold ko ang papel na ito at gagawin ng isang bagay. Kaya kong gumawa ng origami hindi lamang mula sa simpleng papel, kundi pati na rin sa nakakain. Magaling ako dito. Nahulaan mo ba kung ano ang ginagawa ko? Tignan mo, isang eroplano ito at dinadala ako nito sa dagat. Kaya pupunta ako sa Madagascar. Ano? Hoy! Anong nangyayari? Oh, tigilan mo na. Tumigil ka! Ang saya naman ito. Oh, ubos na ang papel ko, pero pwede kong kunin ang sayo. Hindi. Tingnan mo ang naisip ko. Maglaro tayo ng tic-tac-toe. Ano sa tingin mo sa ideya? Gagawa ako ng krus. Oo, <laughs> napakagandang ideya niyan. Ilalagay ko dito ang asul kong matamis.
At dito ko gagawin. At ngayon, ilalagay ko ito dito.
Dito.
Sige.
Dito ba?
At ang asul na isa. Teka, nanalo ako! Hurra! Sige.
Natutuwa akong nanalo ka. At ano ang gagawin mo ngayon? Kakainin ko, syempre. Pwede mo bang i-share sa akin? Oo, syempre. Ang sarap nito. Simulan ko na. Hindi, ako ang mauuna.
Salamat.
Wow, ano ang nakuha ko? Isang kamangha-manghang set! Bubuksan ko na ito ngayon. Kahanga-hanga ang mga ito, maasim at chewy na candy. Kailangan silang kainin dahil talagang nakakatuwa sila. At syempre, ibubuhos ko ang jelly na ito sa ibabaw. Gawin natin ito. Sobrang sarap at maasim.
Opo, sir.
Oh, anong nangyari sa mukha ko? Gagawa ko ng kawili-wiling sandwich. Kukunin ko ang maasim na chewy candy, lagyan ng gel sa ibabaw. Sige pa! Sige pa! Magkakaroon ako ng sobrang tamis at asim na sandwich. Oh, pyramid ng asim. Ang galing.
At isa pang ngiti na ganyan!
Oh, kakainin ko ito ng may kasiyahan. Pero grabe ang asim. Nakakadiri pero masarap din sa parehong oras. Ano naman sa akin? Nakakuha ako ng Star Wars Super Wand. Oo, ang sarap nito.
Oo nga.
At mahilig ako sa matatamis at kakain ako ng berry.
Mabilis! Gusto ko rin! At may gagawin ako! Nakaisip ako ng isang bagay. Kain, kain. Tingnan natin kung anong gagawin mo ngayon. Oh, ang sarap at ang sir...
Roadable.
Ay nako, ano bang nangyari sa...
Ang mga ito. Oh, ang asim, nakakatakot!
Nangiloko kita.
Paano naman ako ngayon? Oh, isang mata. Gustong-gusto ko ang mata na kulay marmalade. Napakaganda nito.
At isasawsaw ko ito sa mata. <laughs> Napakatamis. Mantikilya.
Papunta sa maamo na ito?
Magbibigay ito ng kamangha-manghang pakiramdam.
Ng pagdiriwang sa...
Tom, masarap na marmalada na may matamis na pulbos.
Ito ang pinakamahusay na kombinasyon ng mga tsa. Oo, napakasarap, napakalamig, imposibleng humiwalay. Oo, oo. Pero mayroon pa akong natitirang asul na inumin. Iinumin ko hanggang sa huling patak. Napakasarap talaga nito. Oh, napakasarap nito. Gusto kong...
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Parang mga kulay rosas na bola. Ano ito? Nagtataka ako kung masarap ito. Kailangan subukan ng dila.
Sige, tingnan natin.
Napakasarap! At meron akong espesyal na bagay na pang-chopper, mga malaking umiikot na bola.
Napakasarap at napakaganda nito.
Nabara sa lalamunan ko. Tulungan mo ako! Naku, magmadali na ako! Ililigtas kita ngayon!
Yan na! Walang tulong iyan. Hayaan mo akong gawin ito. Punch!
Mabuti ba ito?
Hindi ko maisip na berde ito.
Halika, maglaro tayo. Natalo kita. At ako ang nauna. Meron akong Chupa Chups. Ang tamis. Gustong-gusto ko ang lasa nito. Pero meron ding asul na pulbos. Ngayon, susubukan kong pagsamahin ang Chupa Chups at pulbos ng toilet.
Ay nako! Maasim ito, pare. Ang astig.
Panahon na para buksan ko ang akin. Wow! Ang astig. Ang singsing ay espesyal para sa akin. Oh, hindi ito kasya. Kasya pala. Ang galing. At meron din akong gel. Ibubuhos ko ang gel sa singsing ko at didilaan ko itong masarap na bagay direkta sa daliri ko. Ang cute at masarap nito. Kahit na hindi maasim ito, isang kamangha-manghang asido ito sa pangkalahatan.
Makinig ka, may naisip ako.
Ano? Ibigay mo sa akin?
Alam mo ba? Ano?
Alit. Astig. Astig. Bubuksan ko ang plastic na inidoro mo at susubukan ito. Isang masarap na matamis na lollipop na may... Wow, anong asim! At susubukan ko ang Jomo. Napakaasim pero ang sarap. Ang tamis at ang asim. Kaya sino ang una? Buksan ko ang sayo. Mentos, astig ang Mentos.
Tingnan mo kung gaano ako kasaya. Ang astig nito. At kinakain ko lahat ng candy. Oo, gusto ko yung mga chewy goodies. At bubuksan ko ang iyo. Wow, ang swerte mo naman!
Bubuksan ko ang mga magagandang pink na lata ng Coca-Cola.
Well, at isang straw. Napakasarap nito at sobrang saya uminom mula sa ganitong sombrero.
Hindi ko sa tingin magagawa natin ito.
Hayaan mong subukan ko, please. Hindi.
Oh, bahala na. At may Mentos ako. Ayos na, kaibigan. Hindi ito magiging maganda para sa'yo ngayon. Dapat inasikaso mo ako. Oh, anong nangyayari? Hintay, anong nangyari? Bakit hindi dumarating si Nicola? Ha?
Oh! Oh! Hindi ko talaga inasahan yon, pero ayos lang.
Oh.